Dito na naman tayo ngayon sa pagbuwis buhay. Mayroon kasi nag-request dito kay kuya na magmukbang daw siya ng sabon. So ito na, panoorin natin. Buwis buhay talaga to. Susunod niya ang kanyang uh, uh, nag-request sa kanya ng kanyang uh, viewers para pandagdag. Ang sabi nga niya dito ay uh, bahala na, basta pang-aral lang ng mga anak ko. So panoorin natin ito. Palangga, ito na tayo, nandito na tayo ngayon kay kuya. So siya ay uh, Uh, gagawa ng mukbang na sabon dahil ito ay ni-request ng kanyang, kanyang viewers. At ang manood na lang tayo kung anong kahinatnan to sa kanyang uh, pagmumukbang ng sabon. Halika nga, panoorin natin.
Mo nung mukbang kong sumbong sabon. Pinili ko yung sabon na flavor papaya, sir. Yo, oh. Ito. Yun, papaya flavor para matamis din. Yan na, sir. Oh. Meron tayong sausawan. Flavor papaya, sir. Yan. Dahil sa pangarap lang, pasensya na daw sa mga solid ko na followers ng mga Bisaya. Kasi may nag-request na sa atin eh. Dito na. Ang tagal ang request nito ni, ni sir. Hmm, tamis. Ano na, flavor papaya na sabon, sir. Hmm. Hmm.
Record.
Mahanghang. Mga bata dyan, huwag gayahin to ah. Kahit mahirap ko, ginawa ko lang to para sa mga bata ko na makatapos ng eskwela. Hmm.
Bye-bye.
Habang pinapanood ko tong video na to, yun ang magmukbang si kuya ng sabon. Naglalaway ako. <laughs> Parang pakiramdam ko, ako ang nagmukbang. Kasi <laughs> sarap na sarap siya dun sa kinain niya, tapos sinawsaw pa niya dun sa sili. Paki- <laughs> pakiramdam ko sa totoo lang, pakiramdam ko ay walang halong biro ha. Pakiramdam ko, ako ang kumain, kumain din ako. Dahil bawat subo niya, napapalunok ako ng laway. Sabi ko nga eh, hala ka, parang ako din kumain din ako ng sabon. So, alang-alang sa mga anak ni kuya. Ayan, mga anak ni kuya, mag-aral kayo mabuti. Dahil ginawa ito ni kuya para sa inyo. Ito ay isang request ng viewers na magmukbang siya ng sabon. So ito ay sinunod niya. Pero ito siguro ay hindi naman siguro ito masama. Tingnan nyo nga naman kasi yung baboy pag kumain ng sabon ay hindi naman uh, ano, hindi naman na siya na namamatay, wala namang problema. 'Di ba? Bumubula lang yung bunganga pero wala naman diferensya. So ito ay uh, kayang-kaya naman ito ni Kuya. Go go lang kuya para sa pangarap no ng iyong mga anak. Kung alam ko ang pagmumukbang mo ay hindi naman masama, go lang. Basta't yung mga ni-request sa'yo ng mga viewers mo ay go lang. Dahil eh, dito na tayo sa social media eh. So ito na yung ating uh, buhay nandito sa social media. Lahat wala nang itinatago. Lahat ay sinasabi na. Pag sinasabi kang vlogger ka, content creator ka, ginagawa mo talaga alang-alang sa mga anak mo. Ayan. Kaya dahil mahal na mahal natin yung ating mga anak. Kaya ako, mayroon akong ipapayo sa mga anak ni Kuya kung nakikinig kayo. Mag-aral kayo ng mabuti para naman magiging masiyahan naman ang inyong magulang. Dahil tingnan nyo naman, kahit pagkain na lang ng sabon sa request ng viewers ay ginawa niya para lang sa inyo. So thank you so much dyan sa panonood nyo ng aking mga video at sana nagustuhan nyo yung aking pag-react at uh, pag uh, may kunting aral yung pagre-react ko dito eh. So, kaya ang dami kasi niya, big shout out dyan sa aking mga viewers, sa aking mga basher na yun na nga sabi ko, wala na daw akong ginawa, magsarili daw ako ng content. Uh, mga basher ko, so ito ay content, no. Uh, mayroong isbang kasing nagre-reaction video na hindi nagsasalita. Ako kasi binibigyan ko ng halaga, binibigyan ko ng buhay, yung mga viewers, yung mga video dyan, para naman kahit papaano magkaroon tayo ng kunting aral. O, di ba? Mayroon tayong kakapulutan ng kunting aral. So maraming salamat dyan, lalong-lalo na sa mga basher ko. Maraming salamat sa inyong lahat panonood ng aking video. Mag-ingat tayong lahat. Salamat.